Hindi ko alam kung anong mararamdaman ko pag kinain ko to. Baka katihin ako or alam mo yun, baka may allergy.
Ah, ito pala yun. Yun mga buddy, dumaan lang to sa Facebook natin, yung Sardinas Eating Challenge. Ngayon, hindi natin alam yung totoong kwento, kung ano talaga to, kung hindi talaga siya kumakain ng sardinas, o di kaya for the content lang, di ba? Hindi natin alam eh. Pero kung ano man yung totoo doon, alin yung totoo doon, labas na tayo doon. Yung sasabihin ko lang mga buddy, yung sardinas na naduduwal siya, hindi pumapasok sa panlasa niya, yung sardinas kasi first time niya raw kumain, hindi niya alam maraming pamilyang nabubusog na dahil sa sardinas. Bakit? Kasi sardinas o di kaya kung anong klase mga dilata, yan yung mga karaniwang ulam ng mga taong hindi afford bumili ng masasarap na pagkain. Opo, yan po yung sardinas na yan. Ang dami rin tayo nababasa ng mga negative comments kasi mas marami nagagalit na dahil sa maarte daw, maarte daw siya, dahil sa sardinas na nga lang, di pa kaya kainin, mga ganun-ganon. Siyempre, hindi naman natin masisi yung tao, di ba? At hindi nyo rin masisi yung mga nagko-comment dyan kasi halos sa ating mga Pilipino ay kumakain ng sardinas. Ako dati halos sardinas din yung ulam namin, lalo-lalo pa nung estudyante ako. Ang ginagawa ko dyan dati ay nilalagyan ko yung sardinas ng itlog. Parang scramble, yan yung ginagawa ko dati sa sardinas. Pag wala ng panahon, wala ng oras, pwede nang buksan agad ng sardinas, tas kain na. Minsan nga, pinapalaman ko pa sa tinapay yan eh. Yung sardinas na yan, yan yung pinakamabisang ulam ng lahat. Lalong-lalo na yung mga pamilyang hikahos sa buhay. Walang kakayang bumili lang masasarap ng pagkain. Imbis na gusto mo kumain ng karne, manok, o di kaya anong masasarap na ulam dyan, eh di, mag-seafoods ka na lang. Seafoods, ibig sabihin nun, isda sa lata. Yan ang tinatawag ng sardinas, seafoods. Ito, makwento ko lang sa inyo mga buddy ah. Noong nagtitraining kami sa P N P, sa training center, pag nakaulam kami ng sardinas noon, tuwang-tuwa na kami noon kasi special na sa amin yan eh, yung sardinas. Kasi dati yung pagkain namin, eh, alam mo naman sa training center, di ba? Hindi naman gaano kasarapan yung mga pagkain. Kaya minsan, pag nakakita kami ng sardinas, kahit gaano pa kamahal yan, kung hinahanap ng panlasa namin, bibili at bibili kami niyan. Yung sinasabi niyang sardinas na hindi pumapasok sa panlasa niya, for the information of everybody, yan yung isa sa mga ulam ng mga tropa nating umaakyat sa bundok. Sino-sino yung mga yon? Eh, yung mga sundalo, yung mga S A F, yung mga taga-batalyon. Ang dala-dala nila palagi sa bag nila is bigas, tubig, tsaka mga dilata. Andun na yung sardinas. Diba? Eh, hindi naman natin masisi yung vlogger na yun kung talagang talaga siya kumakain ng sardinas. Pero, ang punto natin dito, madaming nabubuhay ng dahil sa sardinas. Maraming naging ulam yung sardinas at isa na ako doon. Diba? Kahit hanggang ngayon, paborito ko pa rin yung sardinas, maniwala ka sa hindi. Pagdating naman sa mga ayuda, sa mga relief goods na tinatawag, hindi nawawala yung sardinas. Diba? Kasama dyan yung bigas, noodles, mga kape, at saka yung mga dilata, diba? At andun yung sardinas na yan.
Kaya hindi talaga mawawala sa ating mga Pilipino na kumain ng sardinas. Ewan ko lang sa kanya, baka hindi siya Pilipino. O di kaya, sobrang yaman niya lang talaga kaya hindi siya kumakain ng sardinas. Hindi naman tayo pare-parehas ng antas sa buhay. Yung iba sa atin, nabibili at nakakain ng masasarap na pagkain, di ba? Yung iba naman sa atin, eh, walang kakayahang bumili at kumain ng masasarap, kundi nagtsatsaga sa sardinas, di ba? Pero ganun pa man, ang sardinas ay pinakamabisang ulam sa lahat. Lalong-lalo na sa ating mga Pilipino. Kaya sa kanya, kung hindi talaga siya kumakain ng sardinas, eh, nasa kanya na yan. Basta ako, proud ako na kumakain ako ng sardinas at paborito ko yan. And then again, hindi tayo nang-aaway ng tao. Sakto na padaan lang to sa wall ko sa Facebook at marami nag-react at nag-comments. Kaya gumawa lang tayo ng video na ganito. Ganun pa man, ang masasabi ko lang ay Pilipino ako, kaya kumakain ako ng sardinas. At paborito ko ang sardinas.